Yan, magandang araw sa lahat. Ito na IPAMALAS TV. Bale, andito po tayo ngayon sa isang fish pond upang mamingwit ng tilapia, no, na pang-ulam. Ayan, ito guys ang kagandahan kapag mayroon sariling fish pond, ano, dahil libre na tayo dito sa ulam kapag ganito, kapag malalaki na ang tilapia na alaga. Talagang masarap mamingwit at masarap manghuli kapag ganito na kalalaki ang tilapia na alaga natin, ano. Ayan, di bali, yan, panoorin natin guys yung kung paano mamingwit ng tilapia, ano, na pang-ulam. Ayan, di bali nakahuli na naman. Ayan. Ayan guys, ano, nakakatuwa kapag ganito, nakakaalis ng stress at nakakalibang talaga kapag gantong namimingwit ng isda. Lalo na kapag laging may huli. <laughs> Ayan. Talagang napakaganda at talagang sariwang sariwa, ano guys, kapag ganito ang ating fish pond ay malalaki ng isda. Talagang sariwa ang magiging ulam natin ito. Yan, manghuhuli lang tayo nito kapag walang ulam. Mga ilang piraso lang ay pwede ng pang-ulam gaya nito. Di bali, marami na rin nahuli dito sa fish pond na to, ano guys, na ginagawang pang-ulam. Yung iba naman ay may namimili. Ayan, nagkakapira pa tayo kapag ganito may sarili tayong fish pond. Kaya talagang napakaganda sa bahay, lalo na kapag may tubig ang inyong lupa o malapit lang sa bahay ay huwag nyo nang patagalin na gumawa ng fish pond dahil napakaganda guys kapag may sariling fish pond sa gilid ng bakuran, ano, dahil hindi na tayo kailangan pang bumili ng isda. Eh kapag wala tayong ulam, eh, magbingwit lang tayo ng ilang piraso, ulam na. At sariwa pa ang ating makakain na isda. Yan, lalo na kapag ito'y inihaw natin ay napaka manamis-namis ang lasa nito kapag gantong bagong huli. Ayan, di bali itong tilapiyang ito, ano guys, ito ay nasa mahigit ng magpo 4 months na to, pero malalaki na rin, ano, marami na rin ang malalaki. At yung iba nga ay medyo maliliit pa rin naman, ano, dahil yung mga babae yata ayon, yung hindi gaanong lumalaking masyado. Bumabagal maglaki kapag mga babae, pero yung mga lalaking tilapia ay halos 4 na piraso ay parang nag-iisang kilo na kapag ganito ka lalaki yung iba na nahuhuli, ano. Kaya ayan, nakakatuwa. Talagang nakakaalis stress kapag gantong, ayan, nakahuli na naman. Ayan, ito ay medyo malaki rin.
Ayan na guys, talagang <laughs> yan. Sariwang sariwa. Yan, malaki to guys, itong nahuling to. Ayan, medyo marami-rami na rin ang nahuli dahil may order ano guys na tilapiyang ito, dahil medyo marami-rami ang huhulihin at kasama na rin dito ang pang-ulam. Ayan, magkakapira ka na, may sarili ka pang ulam. Ayan. <laughs> Ito ang kagandahan kapag may sariling fish pan. Ayan, tingnan nyo nga, ito ay medyo nasa ano-ano guys, sa loob ng nyugan. Fish pan ito, kaya medyo malapit din sa sapa, kaya ang tubig dito ay medyo maganda at mababaw lang. Kaya kunting hukay lang, may tubig na agad. Kaya maganda talagang gawing fish pan ang gantong klaseng lugar. Kapag ganito guys sa inyong lugar, maganda itong gawing fish pan kapag mababaw lang tubig. Ayan. Ayan, talagang mabilis manghuli sa fish pan ano guys. <laughs> Kalalagay pa lang ng pain, maya maya ay may kumakain na agad. Ay, malaki rin to. Talagang maraming malalaki ang nahuhuli na ano guys. Yan, di bali nga hindi na makita yung tilapia sa tubig ano, dahil ang tubig ay medyo green dahil may mga lumot na siya. Yan, ito rin ang kagandahan kapag may mga lumot ang fish pan ano guys. Dagdag pagkain din to ng tilapia, kaya talagang yung ibang mga tilapia mabilis lumaki kapag ganito. Kinakain din kasi nila to, yung mga lumot dyan. Ayan. Ayan ano guys, bali paki-share and like na lang guys ano, at pakipindot ang ating notification bell dahil marami pa tayong gagawin na mga video na kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Gaya nga nito, talagang napakahalaga sa isang bahay na mayroong sariling fish pan dahil yun nga sabi kanina, libre na tayo sa ulam na gaya nito. Mamingwit lang tayo, ayan, may mahuhuli agad tayo ano, hindi na kailangan pa natin na bumili. Ayan. At makaka minus din tayo sa gastos, lalo na ngayon talagang medyo mahal din ang mga isda na ngayon. Ayan, kahuli na naman. Pero kapag may ganito tayong fish pan, libre na, hindi na tayo magbibili ng isda. Ayan, lalo kapag mayroon tayong talbos kamote, ay napakasarap nitong asimang guys. Lalo na gantong sariwa, lagyan lang natin talbos kamote o kung anong mga gulay sa ating bahay, lagyan natin ng kalamansi. Solve na ang ulam sa isang araw. Yan, malaki rin to. <laughs> Ito ang kagandahan guys, ano, kapag nasa probinsya na ganito nga, medyo may tubig, yan. Nakakagawa ng fish pan na gaya nito. Di bale ang fish pan dito guys, ano, dalawa to. Yung isa ay walang laman yun. Ang mga naglalangoy doon ay mga pato. Ayan. Kita natin yan. Ito yung isang fish pan ano guys, walang laman yan. Mga pato ang naglalangoy dyan, oh. Yan yung bahay kubo. Ay, napakasarap guys tumira sa gantong klaseng lugar ano. Ayan yung mga nakaka-relate nito na may mga gantong sariling fish pan. Ayan, alam nila nito. Alam nila to kung ano ang buhay sa ganto. Talagang maganda. Kailangan lang natin dito ay bigas. Yan. Yan, di bali marami-rami ang huhulihin ano guys, dahil nga may order ay makakapira ka pa at may pang-ulam ka pa. Yan. Ayan. Kaya napakabilis lang manghuli ano guys kapag ganito. Ang lalaki. Halos katamtama lang guys ang laki ano ng tilapia dito. Halos mga yun nga, mga siguro talagang mga apat na piraso ay mga 1 kilo nito. Talagang katamtaman lang. Pwede itong pang-ihaw. Sarap tong ihaw pag gantong bagong huli. Manamis-namis ang lasa nito. Yan, kahuli. Mabilis manghuli. <laughs> Kaya nga kawala pa. <laughs> Yan na. Ayan ano guys, sana nagustuhan nyo ang ating video at nakapagbigay naman tayo ng idea. Yan, hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV at pakipindot na lang po ang ating notification bell para updated ko sa ating pang mga i-upload na video ano. Ayan. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV. Bye-bye!